Magandang araw, narito na ang mga tampok na balita mula sa Philippine News Agency. Nakatanggap ang Philippine Children's Medical Center o P C M C ng one hundred fifty million pesos na donasyon mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa mga batang may cancer at kanilang mga pamilya. Kasunod dito ng pagbisita ng Pangulo sa nasabing ospital kaugnay ng paggunita ng Childhood Cancer Awareness Month. Tinawag ng Pangulo na Little Warriors ang mga batang may sakit, gayon din ang kanilang mga pamilya. Pinuri rin ni Marcos ang dedikasyon ng mga staff ng P C M C sa pag-aalaga sa mga bata at pinasalamatan ang mga pasyente at kanilang mga pamilya sa pagbibigay ng inspirasyon at pagpapakita ng tibay ng loob. Bilang bahagi ng programa, sinilip ng Pangulo ang mga pasilidad at kagamitan ng P C M C kasama si Health Secretary Ted Herbosa at P C M C Executive Director Doctor Sonia Gonzales. Binati naman ng mga batang may cancer ang Pangulo na nakatakdang magdiwang ng kanyang ika-animnapu't pitong taong kaarawan sa September thirteen.
To our little warriors and their families, you're not alone in this fight. Di po kayo, ay, kami ay nandito po kasama ninyo at uh, kabalikat ninyo sa nagagawin ng lahat upang tulungan ang inyong mga anak na maging malusog at maging malakas. We stand with you, ensuring that quality healthcare, early diagnosis, necessary treatments, and medical assistance for indigent and financially incapacitated patients are accessible to you and to all.
Samantala, nag-abot ang Pangulo ng kabuang five hundred twenty million pesos para sa karagdagang medical projects kung saan higit two hundred million pesos ay mapupunta sa Philippine Heart Center, one hundred eighty-five million pesos para sa Lung Center of the Philippines at one hundred thirty-four million pesos para sa National Kidney and Transplant Institute. Gagamitin ani ang pondo para sa pagbili ng mga medical equipment. Nasa Philippine Heart Center ngayong araw ang Pangulo para pangunahan ang pagbubukas ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUKAS Center. Ayon sa Pangulo, hindi lamang ito isang bagong gusali, kundi makabagong solusyon sa mga kritikal na sitwasyon ng mga pasyente. Layo ng mga BUKAS Center na magbigay ng agarang atensyon sa mga pasyenteng may minor surgeries at nangangailangan ng mga ancillary services. Bahagi din anya ito ng Modernization for Health Equity ng Department of Health at ng programang twenty-eight for twenty-eight by twenty-eight o ang pagtatayo ng dalawampu't Primary health facilities hanggang sa twenty twenty-eight.
This center is not just a health facility. It aims to bridge the gap between primary care facilities and higher level health institutions by providing urgent healthcare services for minor, minor surgeries and other ancillary services. This ensures that focus shall be given to patients needing special care, while still providing proper medical services for those with less complicated cases.
Samantala, nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na sugpuin ang di umano'y palakasan, partikular sa pagbibigay ng mga ambulansya sa mga lokal na pamahalaan. Kasunod dito ng pamamahagi ng Pangulo ng mga ambulansya mula sa P C S O. Ayon sa Pangulo, hindi dapat pinupolitika ang pamamahagi ng mahahalagang tulong. Dapat aniyang bigyang prioridad ang hiling ng mga local chief executive para sa mga ambulansya, anuman ang kanilang political affiliations. Kabilang sa mga nakatanggap ng ambulansya ang nasa walumpu't pitong lokal na pamahalaan sa Calabarzon, dalawampu't lima sa Bicol, walo sa Gitnang Luzon, anim sa Cordillera Autonomous Region at tatlo sa Cagayan Valley. Tiniyak ng Pangulo na mananatiling prioridad ng kanyang administrasyon ang kalusugan ng mga Pilipino.
Ang instruction ko talaga kay G M L, ay sabi ko sa kanya, alam mo, pagka pinag-uusapan ng ambulansya, healthcare na yan, buhay na ng tao yan. Dapat wag nang pinupolitika yan. Dahil alam ko naman ang sistema na nung governor ako, kung malakas ka, makakakuha ka ng ambulance. Kung hindi ka malakas, ay mababa ka sa listahan. Kaya ay, ika ko, hindi naman dapat pinupolitika ang, uh, ang uh, healthcare system natin. Kaya uh, siguro ay, ang, ang malaking uh, pagbabago rito ay hindi na kayo pupunta sa P C S O o sa akin o sa governor ninyo o kung kanino, senador na kaibigan nyo, uh, ang congressman nyo, sabi, pa-, pakiusap naman, wala kaming ambulance. Antayin na lang ninyo na may ambulansya, na may ambulansyang darating sa inyo.
Iniutos ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City sa Negros Oriental ang mandatory evacuation sa lahat ng residenteng nakatira sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Iniutos ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas na palikasin ang lahat ng residenteng nasa four kilometer permanent danger zone ng bulkan. Ito'y matapos makapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng nasa dalawang daan at walumpu't walong lindol sa paligid ng Kanlaon mula nitong Lunes ng gabi. Naramdaman ang mga lindol sa lakas na intensity two sa ilang barangay sa Canlaon City, gayon din ang umano'y dumadagundong na ingay sa Bago City at malakas na amoy ng sulfur sa Bago, La Carlota at Canlaon. Tinututukan ng PHIVOLCS ang iba pang aktibidad ng bulkan. Nananatili sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon na huling pumutok noong ikatlo ng Hunyo. Sa huling tala ng PHIVOLCS, nagbuga ang Kanlaon ng two thousand seven hundred ninety-four tons ng sulfur dioxide noong Lunes. Naobserbahan din ang steam plume na may taas na eight hundred meters. Binalaan ng publiko na lumayo sa permanent danger zone. Pinapaiwas din ang mga piloto ng eroplano sa tuktok ng Kanlaon dahil sa banta ng biglaang pagputok. Sakaling magbuga ang bulkan ng abo, pinapayuhan ang mga nasa paligid na takpan ang bibig at ilong ng basahan o maskara. Nangako ang United States Marine Corps na tutulungan ang Armed Forces of the Philippines na palakasin ang kakayahan nitong bantayan at protektahan ang karagatan ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng A F P na tiniyak ni U S M C Chief General Eric Smith na hahasain ang maritime domain awareness ng militar para maging interoperable katuwang ng mga tropang Amerikano. Kasabay ito ng courtesy call ni Smith kay A F P Vice Chief of Staff Lieutenant General Arthur Cordura sa Camp Aguinaldo nitong Lunes. Ayon sa A F P, pinag-usapan nila ang isasagawang maritime training activity na tinawag na M T A Sama-Sama. Magiging layunin ng naval exercise na magkatuwang na paigtingin ang maritime domain awareness at interoperability ng puwersa ng Pilipinas at Estados Unidos. Samantala, nagpasalamat si Cordura sa pagbisita ni Smith at binigyang diin ang kahalagahan ng pagtutulungan sa pagitan ng A F P at U S M C. Sinasalamin niya ng pagbisita ni Smith ang inisyatibo ng A F P na paigtingin ang kooperasyon tungo sa pagpapanatili ng kaayusan sa Indo-Pacific region. Isang hero's welcome mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang naghihintay para sa mga Pilipinong kalahok sa Paris Paralympics. Nakatakdang dumating sa bansa sina Archer Agustina Bantiloc, Taekwondo Jean Alain Ganapin, wheelchair racer Jerrold Mangliwan, javelin thrower Cendy Asusano at mga swimmer na sina Angel Otom at Ernie Gawilan ngayong Martes. Nakatakda naman silang mag-courtesy call kay Pangulong Marcos sa Malacañang sa Huwebes ng hapon. Nagpasalamat naman si Philippine Paralympic Committee President Michael Barredo sa Pangulo sa pagsuporta nito sa mga atletang Pilipino. Ayon kay Barredo, malaking suporta at pagkilala ang natanggap ng mga atleta mula sa Pangulo, lalo na sa mga lumahok sa Olympics noong nakaraang buwan.
Samantala, sinabi ni Barredo na napapanahon ng isaayos at paunlarin ang palakasan sa bansa, lalo na sa hanay ng kabataan at kababaihan. Kailangan aniya ng sapat na pondo para palakasin ang pagsasanay at partisipasyon ng Pilipinas sa mga international event tulad ng ASEAN at Asian Para Games at Paralympic Games. Bagamat hindi naman nanalo ng medalya ang mga Pinoy Paralympics, ipinagmamalaki pa rin ng mga Pilipino ang kanilang pagsisikap na maging kinatawan ng bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.